So what's up mga idol, ayan, at araw ng Lunes ngayon, magtatanim na naman tayo para sa ganun ay pagdating ng panahon may maaani at may ma-harvest. Ayan, paki like and share at paki-comment sa comment section ng di pa nakasubscribe, subscribe na. Ayan, pakipindot ang button bell para sa ganun updated kayo sa aking mga ginagawa sa araw-araw. What's up? Ayan mga idol, magtatanim tayo ngayon ng araw na ito, araw ng Lunes. Ayan, Pitsan 9. Ayan, Pitsa 9 ngayon mga idol. Ayan. At ako na may taas puso nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong mga suporta. Ayan, at umpisahan natin ang magpagtatanim. Ayan. Ayan mga idol. Hinihimay-himay ko na mga idol para sa ganun ay mailalagay na sa aking mga taniman. Ayan. At maraming salamat po sa lahat ng mga ano natin, mga supporters. Ayan, shout out Luzon, Visayas, Mindanao.
Leo!
Oh.
Gagawa mo.
Tatanim.
Dati yung mga to.
Sitaw.
Ito yung sitaw namin, mga ka-idol. Nadamuhan muna natin para sa ganun pagtubo niya ay malinis pagsibol niya. Ayan. Thank you very much po sa inyong mga support at ako'y taos-puso nagpapasalamat sa lahat-lahat ng mga sumusuporta sa akin. At ako din ay nagpapasalamat lagi sa lahat ng ating mga subscriber. At paki-support na rin ang aking Facebook page, Leo Vlogs. Ayan, thank you so much. At paki-follow na doon sa aking upload sa araw-araw. Ayan, thank you so much po sa lahat. Ganun lang, mga ka-idol, tayo ay laging magsisipag sa araw-araw para pagdating ng panahon ay may ma-harvest tayo sa mga ganitong mga gawain ng pagtatanim. Thank you so much po sa lahat at bye you!